Ipinagdiinan ng comedian host kung gaano siya kaboto sa KimPau. Ibinahagi lang naman na bawal nang ireto si Kim Chiu sa kung sino man na lalaki dahil may nagwagi na sa puso nito. Si Paulo Avelino na ang bukod tanging nararapat sa aktres. Kitang-kita ang malaking pagbabago kay Kim Chiu matapos ang heartbreaks na naganap. Bumalik na ang dating sigla at wala nang lungkot sa mga mata. Kung babalikan natin ang mga nagdaang episode ng Showtime Live, malaki ang pagkakaiba nito. Naging bungisngis na ang aktres at palatawa. Wala nang lungkot sa mga mata. Super thankful kay Paulo. Iba ako na nagpapasaya rito. Samantala, napansin naman ng mga fans ang malaking pagbabago sa pakikitungo ni Paulo Avelino sa ibang tao, especially sa mga interview. Maraming lumalabas na mga video clip na madalas na hindi komportable ang aktor sa mga ibinabahaging questions sa kanya. Sa sobrang takot nga ng mga interviewer noon, ay iniwasan nila si Paulo na makausap. Prangka at straightforward kasi na tao ito at napakaseryoso. May kumakalat nga rin na bali-balita na, na, pala, na pabalang palaging sinasagot ni Paulo kapag hindi siya komportable. Ngunit ngayon, parang nabago na ang tingin sa kanya. Si Kim Chiu lang pala ang kailangan para lumambot ang puso ng aktor. Kapansin-pansin sa mga latest interview na malayong malayo na siya rito. Ngumingiti na nga tuwing sasagot sa mga questions. Only Kim Chiu ang babaeng pinagpala kay Paulo. Walang makakabatay, makakapantay sa bagong babae na nagpapatibok ng puso nito. Anong say ninyo rito? Sang-ayon rin ba kayo?